Mm?
Oh,
Yan sa akin, ito na sa'yo.
oh sige, palit tayo.
<laughs> Oh.
Oh.
Mm? Mm? Mm?
Oh, Brad, ano man to?
Oy, wag mong galawin dong.
Eh, nagtanong ako, ano man yan?
<laughs> Espesyal yan, pang merinda yan.
Pang merinda.
Kaya nga ako mayroong mountaineers eh.
Mantinyo, soft drink man yan.
Ha? Oh, surprise nga.
Oh.
Surprise nga. Wala ka nito dong. Ha?
Anong wala? Meron ako.
Sa akin dong.
Mm, ayan. Ha. Malaki pa sa'yo.
Ay, hindi magsilbi ay.
Anong hindi magsilbi?
O, saan mo may nabili yan?
Diyan sa kanto, yung pinipilahan ng bikiri.
Ay, hindi. Oh.
Masarap yan kasi imported, pinipilahan.
Makinig ka. Uy.
Oh, tapos, oh, may meron naman akong soft drink.
Ay, so, makinig ka.
Oh, ano nang gaya?
Nagaya ka man. Gaya-gaya ka mountaineers eh.
Kaya nga eh.
Nga dong, masarap ito sa akin dong, kumpara sa'yo.
Oh, masarap sa akin. Oh, masarap eh.
Kasi nasa kanto lang yan dong.
Oh, sa kanto nga, pinipilahan nga nga ng bikiri.
<laughs> O, yun nga.
Masarap yan, imported.
Nga, ito. Red bihon man to.
Ano rin bihon?
Kaya nga nag-red-red eh.
Oh, ano nag-red bihon?
Ha? <laughs> Kaya nga pula siya eh. Kaya masarap man to.
Oh, mas masarap to sa akin kasi nag-ano man, nagbayot-bayulit.
Oy, sus. Mm? Bayot, bayot.
Oh.
Magpalit tayo kung masarap yun sa'yo.
Oh, hindi pwede.
Oh.
Maliit na sa'yo eh.
Malit. Malit na, pero masarap man to.
Oh, ma oh, masiksik ang laman. Sa'yo, hindi man masiksik ang laman.
Yun nga.
Ano kayang laman yan?
Gani, no?
Oh.
Gani. Kaya nga, magpalit tayo para matikman mo ang red bihon ko.
Oh, hindi ba natin nakita yung laman?
<laughs> Oh! Mm? Mang ano?
Red bihon. Oh, tingnan natin.
Mm. Ah, sarap na yan.
Oh, wow.
Oh. Oh, yan nga. Ka, mahal niyan.
Mm.
Hindi, magpalit tayo. Yan sa akin, ito na sa'yo.
Oh, sige. Oh, sige. Palit tayo.
<laughs> Oh.
Oh. <laughs> Akin na yan. <laughs> Salamat.
Kalaki. Bogo. Ba? Wala na. Hindi ka talaga ba ano na ba? Isahan ka na. <laughs> Ay, buwang ka man! Ay! Sa akin yung